Another day, another vlog. Thank you Lord for this day.
So hi mga che, welcome back again to my vlog. Balik kanina nga pagkagising ko, eh pumunta nga ako ng O C, but bumili nga ako ng mga gagamitin ko nga sa pagluluto. Nung isang araw nga kasi, nagmarinade nga ako ng gagawin kong fish fillet. Kaya naman heto, bumili ko ng breadcrumbs. At dahil nga medyo mura doon, eh namili na din ako ng iilang snacks na kinakain ko. Naibili ko na din pala ng biskwit yung aking ibon. Ay tang ibon ko, maselan niya. Every week aliwa ya flavored biskwit aburi. Agad-agad ko na nga pinrepare yung mga gagamitin ko nga sa pagluluto at tulad nitong breadcrumbs, yung harina, tsaka yung itlog. Ewan ko ba, nung isang araw ko pa kasi kinikrave itong fish fillet na to, bakit wala akong makita sa mga handaan?
Itlog.
Napasyal nga ako nung isang araw sa may O C, ba't nakita ko nga yung ginagawang fish fillet, kaya naman ayun, eh, bumili na rin ako para may marinade.
Ano yung pinang-marinade
Marinade ko nga lang pala dito is gatas na malabnaw, tapos paminta, lemon, garlic powder, or kung ano mang gusto nyong pampalasa yung ilagay nyo sa inyong fish.
garlic medyo
Medyo mura nga lang pala yung kilo ng gantong cream dory na ginagamit nga sa fish fillet. Parang one hundred plus lang yung nabili ko sa may O C. Medyo nagsisisi pa nga ako nung makita ko nga yung hiwang ginawa ko dito sa isda.
medyo
Pe karakal kori guguli bang kantadakal ay mayobra pin pala nga ako. So bale ang proseso nga pala na gagawin natin, heto, kumuha ko ng tinidor tapos nilagay ko dito sa may harina at saka ilalagay dun sa may itlog. Bale pagkatapos dun sa itlog, eh, ilalagay naman natin to dito sa breadcrumbs at babalutin nga nito.
balik
Sa dami nga ng hiwang ginawa ko dun sa may isda, eh baka bukas na ako makapagprito.
to
Bale ang gagawin ko nga pala, eh, tatapusin ko na nga muna lahat bago nga ako magprito para hindi kalat-kalat dito sa lamesa. Sa susunod nga na magluluto ako ng ganto, ay gagawin ko na lang tatlong piraso yung isang hiwa ng isda. Na matapos ko nga lahat i-coat sa breadcrumbs, eh nagpahinga muna ako. Ay may sakit ko gamit. Agad na nga ako nagpainit na mantika dito sa may kawali.
agad.
Tapos eto yung first batch, yun na muna yung lulutuin ko.
And take
Note, kapag nagpiprito tayo ng mga fish fillet, eh kailangan talaga maraming mantika at kasi kailangan natin tong i-deep fry. Hindi ko nga napaghandaan tong pagluluto yata na to. Diyos ko, dito kayong mantika ako. Tapos sa pagluluto naman nito, eh kailangan naka-medium fire ka lang at baka masunog yung breadcrumbs. Sa totoo lang itong fish fillet, eh napakadali lang naman itong lutuin.
crumbs.
Ang matagal lang talaga yung pagpiprepare. Lalo pa mo yung hiwang ginawa ko kaninipis.
Pair.
Timano luto la kilubdeni. Bali no mag golden brown na nga itong fish fillet, eh biniling-biling ko na nga isa-isa. O syempre, may bitin tamo pingken taba, dapat kasi din maka-deep fry lo, walang kulang yung mantika.
O
Pero don't you worry, kahit papano naman, eh naluto naman yan ng maayos. Ito nga ang first batch, eh naluto na.
hes.
Tapos nagsalang na ako ng second batch. Bumili na nga lang pala ako ng mayonnaise at tinimplahan.
Bumili
Nilagyan ko ng paminta, tapos bawang. Yung bawang, eh pinakapino ko, siguro mga dalawang piraso lang.
yung
Pero pwede naman kayo magsawsawan ng ketchup o kaya pagsamahin nyo mayonnaise tsaka ketchup.
lang. Inabot
Nga yata ako ng alas dose bago naluto itong aking mga fish fillet, kaya nagsandok na din ako.
ko.
Perfect na perfect nga lang itong pagkakaluto ko. Crispy outside, tapos soft inside. Tsaka masarap talaga yung mga fish fillet na ganito, lalo na pag bagong luto.
Side. To.
Well, heto lang naman yung mga isi-share ko sa inyo for today. Kaya naman if you enjoy watching this video, don't forget to like, follow, and share. Babu!